Hey guys! So eto, umulan ng yelo dito guys sa Saudi Arabia. Ayan oh. Umulan siya ng yelo. O, di ba? So ito yung grasya galing sa kalangitan. Ayan oh. So bongga ng ulan for today ah. So, snow po yan, yelo po yan. Ice po yan galing sa heaven. Malamang. Sa sobrang init ba naman hindi uulan ng yelo, yelo, cha cha cha. Oh, pero hindi po ito first time naka-experience ako ng snow or ice dito sa Saudi Arabia sa loob ng 10 taon. This is it, pansit. Muntik pa akong madulas kasi sabi ko, ano ba itong natapakan ko? Parang ice-ice man ito. So, ice nga. Ayan oh. So, ito guys, doon ito galing sa garahe ng sasakyan ng alaga kong bunso. So, ang dami kasi doon. So, akala ko nga bula ng sabon. Eh, hindi pala bula ng sabon. Ice pala. Ayan oh, snow. So, kinuha ko kasi dinala ko dito sa kusina to prove. O, diba? So, nagulat sila tatay kung ano daw yung pinupulot ko. Sabi ko, gusto kong kumuha ng ice. O, diba? Gusto ko lang mag-video-video. So, baka marami pa doon, guys. Try natin kung makikita. Kasi baka madulas ako eh. Saka may ginagawa ko sa kusina. So, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo na yelo po talaga yan siya. O, di ba? Buyers!